Uwi ko lang 'no. Ayan, gusto ko lang mag-shoutout sa mga new subscribers ko. Hi, hello! Hindi ko man kayo kilala, sinasubscribe nyo ako at nilalike nyo yung mga video ko. Salamat sa inyo mga langga! <laughs> Wala, happy lang talaga ako sa totoo lang. Hindi ko talaga in-expect na makakarating na ako sa ganitong two hundred K, char, two hundred K. two hundred fifty K? two hundred fifty K ba yun? <laughs> Hindi ah, sure lang. Thank you talaga sa inyo ha, kasi kung hindi kayo sumusuporta sa akin, hindi ako makakarating ng ganong karaming subscribers. Guys, alam kong minsan dumating talaga sa sa punto na parang, ay, titigil ko na kaya tong pagbablog ko kasi parang wala namang nangyayari sa buhay ko. Parang wala namang nangyayari sa, sa mga video ko. Wala namang may nanonood pero hindi naman nila like, yung mga ganyan. Kaya sabi ko ngayon sa sarili ko, eh, ipagpatuloy ko lang kasi marami din akong nakikita na mga vlogger na sabi nila sa umpisa lang talaga daw yung mahirap. So ngayon, try and try and try until, until maging succeed. Wala namang masama umasa, di ba? Kayo ba? Hindi ba kayo nagsasawang ano, mag-try and try? Pero okay lang yan kasi at least sinubukan mo yung bagay na gusto mong makuha at gusto mong makamit. Kaya ngayon, nandito ako ngayon sa mall. Kaya gusto ko ipapakita sa inyo kung gaano kaganda itong mall na napasukan ko dito sa Mall of Emirates. So, andito nga pala tayo sa Dubai, no? So, makikita natin tong napakagandang mall na to. Mall of Emirates, guys. Nandito tayo sa Mall of Emirates. Pero mamaya na lang ako mag-video, uy.